O sige na, okay na. Go, go, go.
Okay na, okay. Go, go na, i-report mo na. Ha? I-report mo dito tayo ngayon sa Del Rio.
Dito kami ngayon sa Splash Island sa Marbel.
Ay, cut, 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 cut. Okay, dito. Dito lang. Cut, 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 cut.
Dito kami sa Splash Island, ang bagong Splash Island sa Marbel.
Cut, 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 cut. Cut, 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 action. Oh, bye.
Magandang gabi.
Oh, aga pala.
Dito kami sa Splash Island Resort sa Marbel. Ang cast namin, ara, si Bugrong at saka
Oy, ano mo?
Sige, Bugrong.
Amo na eh, may ara ko interview sa bang si Sorry pa naman sir.
Si
Kusogay mo nga ang sir para makita kita sa Notre Dame Broadcasting.
Nauya ko magambal sa pangalan ko. Ako si Bungot.
What? What did you say, sir?
Bungot.
Ah, si Bungot.
Oo.
Oh, ano mambal mo subong sa mga turn naton sa viewer naton sa Tacurong?
Ang mahambal ko lang sa ila, malas nila.
Oh, ay hindi magbinak.
Why sila, why?
Hindi magbinak.
Okay.
Dayo. Eh, ang lalaki macho.
Piliton ko nga maging lalaki ako.
Oh, sige.
Alam mo,
Hoy, hindi ba naswa? Naswa.
yung mga turn
Mga turn daw.
natin sa Tacurong, yun sila, mga walang pakisama yan.
Oh. Oh. Oh.
Porket nagregla lang sila, hindi na sumama.
Ay! Amo ka itong natabo natin, sir?
Oo.
Sige, Kuya Mayor. Ano mambal natin sa kuya natin? Si Mr. Mayor Andres.
Abi,
Andres. Andres. Andres.
ang mambal ko lang sa imo, Kuya, Uncle Mayor.
Nabuta ako sa duway ka na! Wala ko katilakan!
<laughs>
Generoso.
Sorry ka na lang.
May tamaan na kami. May tamaan na kami. Oh, pinanay nanay. Sa mga CI galing nato, no? Sa mga CI ta.
Hubog na ko, ha?
Oh, ay, kubog! Sa CI naton, ano mambal mo sa mga CI ta? Especially kay Mrs. Medusa, Sunny King, kay tanan.
Ang mambal ko lang sa ila. Ay, hindi na lang basta na-intriga ako.
May intriga ka.
<laughs>
Lagi pa-repeat city ka. Ano ang natabo dito?
Repeat, Pato Pisyo.
Natapos siya sa election.
Ah, pato-pato gali. Oh, ano mambal? Sa manok, ano mambal mo dito? Nga paliwat ka?
Kay hindi abi kabalo ang CI. Sorry.
DCT. Ah, mga mango sila.
Oo.
Last question.
Anong CI?
Mga mango. Oh,
Last
Oh,
last question.
question.
last question.
Ano, last question.
Last question.
Kamu eh.
Ano mambal mo sa imo nga ay, hindi ko pwede pagambal kay mabalaan nila ang sekreto ta. Oh.
Oh.
Oh, Rosal!
Gusto mo malumos?
Ay, hindi pwede.
<laughs>